Picture?
<laughs> Picture agad eh, no?
Oo.
Wait lang, Paps. Sige. <laughs> Pasend na lang din sa page, Paps.
Okay.
Kaycee, ayos si Mami. <laughs> Paps. <laughs> Pasensya na late, ah. <laughs>
Oh, wala akong ganito.
Ano yan?
Taga doon lang ako.
Johnson. <laughs>
<laughs>
Eh lang. <clears throat>
Ah, pwede mag-arbor?
Ano, Paps?
Pwede mag-arbor?
Sige, oo, walang problema doon. <laughs>
Binigyan mo yung tropa ko dun sa Ligao. Yung naka-scooter dun, oh.
Oo, naka na.
Naka-scooter.
Oo, siya.
Yun.
Pangalan na, nakalimutan ko pangalan yun eh. Pasend na lang sa ano, Paps, sa page.
Oo.
Oo.
Thank you.
<laughs>
Hindi pala kay Ma'am Kate.
Ano kaya?
Oh, Paps. Picture.
Oo naman, teka lang.
<laughs> Ingat ka, Paps, ah. Ingat, ah.
Salang naman.
<laughs>
Ano, next na lang na ano, pagbalik mo yung ano, yung Yema Cake ng Bicol.
Ah, sige.
Ayaw ba yon?
Oo.
<laughs>
Naubos daw kasi kanina, may bumili ng 10. Kako, bakit nag-order na pa ako?
Tatlong next ng tropa na.
Ah, papunta na rin ba dito?
Oo.
Mimili kasi ng pasalubong, pauwi na ako ng Cavite eh. Okay dito.
Tama ako?
Tama ka na, syempre. Teka lang, Paps.
One, two. You know.
<laughs>
Oy, not
Putik na yan. <laughs> Salamat sa pagpupunta. <laughs> Kalain niyo yun. <laughs> Pasensya na, hindi na magtatagal ng helmet ha. <laughs> Wait lang. Kanina pa kayo? Ha? Eh, sabi ni Kaycee ito daw eh. <laughs> Kanina pa kayo? Kanina pa kayo? Pasensya na ha. Galing pa kasi kami ano, Cagsawa. Oo, so.
Thank you, thank you.
Sige. <laughs> Paps, ah, Paps. Ah, sige. <laughs> Paps, ah.
Idol.
Okay, salamat ha, pumunta. Pasensya na kung na-late ha.
Casey.
Ha?
Ah, si Kaycee.
Nasa bahay nila eh. <laughs> Pauwi na akong Cavite.
Ah, pauwi ka na.
Oo.
Akala ko hanggang New Year ka.
<laughs> Hindi. <laughs> Pero baka bumalik din. Tapos ah.
Pengin din ako downshift.
<laughs>
Downshift. Palit din tayo downshift sticker.
Ay, salamat.
Wag mong pamimigay yan downshift ha.
<laughs> O sige, Bob, picture lang. <laughs> Pasensya na, madumi motor ah. <laughs> Ay.
Sabay na ito, Jay. Sabay na kami.
<laughs>
<laughs> For the third, second time.
Ayos.
Guys, okay man.
No, Bob. <laughs> Ay.
Thank you, thank you, Pops.
Salamat sa pagpunta, Bobs, ha. <laughs> Salamat pagpunta, Bobs, ha. Salamat, ha.
Salamat.
Pasensya na kung matatagalan, ha.
Ingat, ingat, ingat.
<laughs> Ah, salamat, Bobs, salamat.
Sayang di tayo naka-NFR.
<laughs> Ha? Ay, sayang nga eh. Kalain niyo yun. Ayan, salamat, Bobs, ha. Salamat, ha. Oy, Bob, salamat, ha. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs> Salamat sa inyo, guys. <laughs> Putik na yan. <laughs> Salamat, salamat.
Oh, picture ako.
Kasama rin, kasama sila. <laughs>
Mga pinsan ko yan.
Sige. <laughs> Pasensya na hindi papakita ng mukha.
Po.
<laughs> Pasensya na hindi papakita ng mukha. Ay, ano pa-send na lang sa ano, sa page.
Yung, oo.
Oo. Bigyan na kita, hindi pa ano.
Sticker. Ingat, ingat.
Salamat, salamat.
Bye-bye.
Uwi na ako, Cakes. Bye-bye.
Bye-bye.
Love you.
Love you too.
Yung ano daw nila.
Ayan na, may love you na. May kiss pa mo.
<laughs>
Mga nagre-reklamo.
Bye-bye, Cakes.
Bye-bye. Ingat ka. Update mo na lang ako.
Paano ko i-out tong ano na to? Vlog na to. <laughs>
Bahala ka. Pinaproblema mo na yan lagi.
Cakes, ah, salamat ah.
15 minutes ka lang doon ah.
Sige, sige. So ayun guys. Pauwi na ako galing kala kaycee. Yun nga. Pauwi na naman. <laughs> Pabalik na naman. Saddest day. Pero pabalik pa rin naman ako. Balik pa naman ako sa kanila. Kaya hindi ko na parang paano tatapusin tong vlog. Since nakipag-meet lang naman kami sa mga gustong kumuha ng sticker. Tapos kumain ng ice cream sa Cagsawa. So yun, uwi na. Uwi na rin ako pa Cavite. So anyway guys, shoutout sa mga sa mga nakakuha ng sticker. Guys, salamat sa pagpunta nyo, sa effort nyo. Nakakatuwa. Kahit na, yun nga, simpleng tao <laughs> lang, pinupuntahan pa rin. Para lang makakuha ng sticker. Free yan guys ha, free ang sticker na yan. Walang ano yan, walang bayad yan or what. Pero may nagbabalak kami, kami dalawa ni Kaycee. Like, paggawa kami ng t-shirt, tapos pagawa pa kami ng bagong sticker. Pero, yun ang ibebenta namin. Yung sticker na sinasabi ko guys, reflectorized, tas ibang logo, ibang design ng logo. Yun nga. Pag-iisipan pa namin kung paano. Tapos yung t-shirt nga, yan. Gawa rin kami ng t-shirt. Plano namin ni Kaycee. Hanap pa kami ng design. Kaya Tonyo, hoy! <laughs> Yung nag-design sa logo ko. Salamat, Paps. Alam mo na, bigyan mo na lang ako ng, ano, ng design. Tapos pag-usapan na lang natin kung anong mangyayari. <laughs> So yun nga, shoutout sa mga pumunta. Maraming salamat guys. Maraming salamat, maraming salamat. Tapos ito nga, pauwi na ako papuntang Cavite. Kaya yun. Tsaka especially, salamat talaga sa family ni Kaycee. Sobrang bait nila. Kasi nga, pinapapunta nila ako dun sa ano, wini-welcome pa rin nila ako dun sa bahay nila. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Yan yun nga, Cakes. Maraming salamat ha, maraming salamat. Alam mo naman yon, I love you. <laughs> So guys, yun na lang, para tatapusin tong vlog as usual. Since medyo malayo-layo pa biyahe ko. Pabol lang din pala guys, since yun nga may mga subscribers na gusto makakuha ng sticker tas malayo lugar. Sa ngayon nag-iisip pa ako ng ibang way. Ang plano ko kasi kapag yeah, may biyahe ako ngayon, magsiset ako ng itinerary, kung anong oras ako darating, tas doon na lang maghintayan. Pero sa ngayon kasi, hindi ko pa sure kung anong oras ako makakapunta eh. Since yun nga, hindi ko hawak ang oras. Kaya Pahintay na lang kung sakali kung ano mangyayari, kung ano mangyayaring update. Anyway guys, yun nga. Maraming salamat, maraming sa pagnood, sa pagla-like, sa pag-share, sa pagko-comment. Shoutout sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout dun sa nag-message kay Kaycee na ano, nakalimutan ko pangalan mo, Paps eh. Pero may special shoutout ka sa akin kasi nararamdaman mo, nararamdaman ko, gawa ng si Kaycee kasi lagi ko sinasabi ang pangit. Tapos ang message niya, message siya kay Kaycee, sabi niya na ganito, na huwag mo sabihin ng pangit si yung boyfriend mo kasi nga nasasaktan din niya. <laughs> Shoutout sa'yo, Paps! Maraming salamat sa'yo! Meet tayo! <laughs> Maraming salamat sa'yo, Paps. Maraming salamat. Anyway guys, yun nga. Tapos na tong vlog, pauwi na ako. Balitaan ko na lang kayo or kung ano man mangyayari sa akin, update ko na lang kayo. Anyway, you all know the drill. Ride safe. Peace out.